A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillah, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang papuri kay Allah subhanahu wa ta'ala ay siyang tunay at tanging nag-iisang Diyos, at nawa ang kanyang pagpapala, pagpugay, kapayapaan ay mapasa ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos na dapat sambahin kundi si Allah, at ako ay sumasaksi na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang propeta at huling sugo. Inuulit ko, mga kapatid sa Islam, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. At sa mga kababayan natin na hindi pa Muslim, sumainyo nawa ang kapayapaan at ang gabay ng dakilang tagapaglikha na nag-iisang Diyos, walang iba kundi si Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid at mga magulang sa pananampalatayang Islam, alhamdulillah, at tayo ay magsasama-sama sa mabiyayang araw na ito. At uh, halos tatlong buwan din na ako ay hindi nakapag-share o nakapagbigay kaalaman sa ating mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Paumanhin, paumanhin po sa inyong lahat. At uh, sa taga-subaybay ng aking uh, page, paumanhin po. Uh, mga kapatid at mga magulang sa pananampalatayang Islam, meron lamang po tayong uh, bibigyan ng advice o kasagutan sa kanyang uh, katanungan, sapagkat mayroong uh, nag-comment sa akin sa aking uh, YouTube channel na isa nating uh, uh, isang balik Islam na hinihiling niya na nakikiusap na kung pwede daw po uh, itagalog ng mga ustads o ng mga imam pag uh, sila po ay nagkukutba, na siya po ay nakikiusap. Isa po siyang uh, waray na hindi ko na po babanggitin ang kanyang pangalan. At uh, sinabi niya po na kung pwede daw po uh, sa tuwing uh, Friday o Jamaa ay uh, kung pwede daw po na itagalog ng mga ustads ang uh, kanilang kutba, sapagkat po ay uh, sayang daw po ang kanyang uh, pagpupunta ng masjid. Wala daw po siyang naiintindihan na kahit isa man lang. At uh, para po sa kaalaman ng lahat, mga kapatid at mga magulang sa pananampalatayang Islam, lalong-lalo na po sa mga bagong balik Islam, uh, pinapaalala ko po sa inyo na tayo po ay obligado po tayong uh, pumunta ng masjid kahit po na naiintindihan man natin ito o hindi, sapagkat ang Allah subhanahu wa ta'ala lamang po ang nagbibigay ng reward. At inuobliga po tayo sa tuwing Friday o Jamaa na tayo ay pupunta ng masjid. Kahit ano pa tayo kabisi, kinakailangan natin na pumunta tayo ng Friday o araw ng Jamaa upang tayo ay magsagawa ng sala.
At uh, hinihiling ko rin po sa ating uh, mga kapatid, mga Maranao, mga Maranao, mga maintindihin sila para sa kaalaman ng mga balik Islam. Uh, pwede po tayong lumapit sa namumuno sa masjid na makiusap na kung pwede ay itagalog o kaya sa imam bago magsimula, pwede tayong makiusap sapagkat uh, ang mga Maranao ay uh, halos karamihan sa kanila ay halos puro Maranao sa isang masjid. Kaya tayo mga balik Islam, lalo na kung tayo ay marami, pwede tayong makiusap sa kanila na pwede nilang itagalog sapagkat uh, ang mga kapatid nating Maranao ay uh, mga marunong sila magtagalog. Halos lahat sila marunong magtagalog. Tingnan mo, pag nagtitinda nga sila, halos magagaling sila magtagalog. Kaya lang sila nagsasalita ng Maranao dahil sa halos ang karamihan sa kanila ay puro nila kapatirang Maranao. Kaya tayo mga balik Islam, makikiusap tayo sa kanila na kung pwede, itagalog. At inshallah, ipagkaloob nila na itagalogin nila ang uh, kanilang kutba para tayong mga bagong mga, mga balik Islam ay uh, meron tayong makuhang kaalaman sa magkukutba o sa imam. Sapagkat ako naranasan ko rin yan sa isang lugar na halos inabot ako ng uh, apat na buwan. Halos sa uh, isang beses lang ako nakarinig ng uh, Tagalog nung mag-request ang aking kasama. Isang beses lang ako nakarinig ng Tagalog ng uh, isang Maranao. Alhamdulillah. Kaya paalala ko lang sa ating mga kapatid na mga balik Islam, mga baguhang balik Islam, hindi po tayo pwede na hindi magsala o katwiran natin na na hindi natin naiintindihan ang uh, kinukutba ng imam. Hindi po pwede na hindi tayo pumunta ng masjid. Obligado po tayong pumunta ng masjid. Inoobli- Inoobliga po ito sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa tuwing araw ng Jumaah o araw ng Friday na kahit ano, ano pa man ang ating mga gawain ay kinakailangan natin.